Magandang araw po mga kaluto. Magandang araw po mga kaluto. Ito po ay mag-iihaw ngayon ng bangus at galunggong. Prepare na po natin to. Binabad na po natin ng mahigit kalahating oras. Lagyan natin ng suka yan, saka bawang, paminta. Ayan po. Tingnan, hanguin na natin. At ihaw na natin. Ay po, galunggong po to na malalaki. Pinitpit po natin para masarap siya, para madaling maluto pag inihaw. Po natin ngayon to ng margarine. So nasa atin na, sa inyo na po yun kung gusto niyo maglagay ng margarine. Yan na po, ihawin na natin. Pang tayo po ay nag-ihaw, naglaga na rin po tayo ng kamote. Merienda po mamaya yan. Yan po. Sabay po natin paglalaga ng kamote. Kaluto, hanguin natin. Naluto na yung ating kamoteng isinabay sa pag-iihaw. Yan po. Sa mga mga ganito po, ang ganda pong paglagaan ng kamote. Ito, mamaya, mimerindahin namin. Ayan. Inihaw, isda with kamoteng nilaga. Ayan po. Mga kaluto, sulutong-luto na. Po, naluto na po yung ating kamote. Mimerindahin natin mamaya. Ayan po, magsasala na naman po tayo ng galunggong. Malalaki po itong galunggong na to. Pinitpit ko lang po para mas mabilis maluto. Ayan po, babalik rin na po natin. Ayan po, luto na po ang ating inihaw. At huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin ang bell. Luto na po to. At kakain na. So ayan po mga kaluto. Luto na yung ating ulam. At tayo ay kakain na.